Pinidyo na naman ibang aw.
Pakuskus naman. Sobra. Mamaya pala kami dito na.
Saan tayo?
Wala na ka. Wala na.
<laughs> Si Mael.
Tara. Ikaw magdala nito.
Aba, baka ikay matatadyakan ko. Eh sige, baba ako. Ako magdadala ng bag.
Oo na kayo, hindi nyo naman.
Bata mo.
Ay, sige.
Ang kabuhayan ng aming dito dito eh.
Ano pa? Ano pa?
Ay, bit-bit nyo naman na rin.
Ako na, ano ba naman?
Uya-uya na lang kayo.
Sila, walang gagawin yan, tamo.
Siyempre.
Hindi kami na, kami na. Ah,
Talaga nakalap na ako.
ikaw.
Akit po kami sa bundok. <laughs>
Walang signal dito.
May signal ka? Meron? Ha?
Wala signal. Uy, bawal signal. Dapat ito yung music eh.